Mga kaibigan, ang daming sirang automatic transmission. Yang mga yan, rear wheel drive. O yan ang torque converter. Ito, rear wheel drive, automatic transmission. Ito, front wheel drive, automatic transmission. Rear wheel drive, automatic transmission. Ito, rear wheel drive, automatic transmission. Ito ang oil pump. Ito naman ang input shaft. Ito naman ang output shaft. Papunta yan doon sa propeller shaft, sa buntot ng transmission to eh. Karamihang sira niyan, clutch sliding, merong kaldag habang kinakambyo. Yung kaldag, shift shock yun sa English. At ang karagdagan pa niyan, hindi na makaahon sa paakyatan, sa paahon, hindi na makaakyat. Dahil sunog na yung mga clutch disc sa clutch plate. Oh, napudpud na, sunog. So yan ang mangyayari sa transmission pag hindi ayusin pag-drive. Mga kaibigan, binuksan ko po itong isang transmission dahil may kinalaman po ito mamaya sa pag-drive natin sa downhill saka sa uphill. So ito, valve body ng transmission, uh, ng automatic transmission. May strainer. Dito ang oil pan. Dito nagmumula ang A T F, automatic transmission, dadaan dito sa strainer. At saka siya dito papasok sa valve body. So buksan natin ito isang valve body. Ayan mga kaibigan, yan ang valve body. Ang purpose ng valve body, yan po ang daluyan ng mga A T F. Yung mga yan, dyan dadaan ang A T F, kinokontrol ng solenoid switch. So sa pagkambyo natin mga kaibigan, hindi basta-basta pasukan kaagad ng A T F yung
Valve body dahil kinokontrol ng solenoid switch.
Saka dito dadaan sa valve body. So may kinalaman to mamaya natin sa pag-drive sa downhill saka sa uphill. So punta tayo sa demo. So mga kaibigan, magsimula na po tayo sa pag-demo ng pag-drive ng automatic transmission. So mga kaibigan, sa city driving, pag nag-drive kayo, ikambyo nyo lang sa drive position. Yan. Hayaan nyo lang naka-drive yan dahil yung R P M nyo tsaka yung speed nyo, kusa lang tatakbo yan pataas. Yan. Obserbahan nyo, magsisip yan, kusa. Kusang aakyat yan mula primera, segunda, tersera at kwarta. Ayan. So ganyan lang po yan ang takbo pag nagsa-city driving kayo mga kaibigan.
O, kusang bababa din yan pag binitawan mong silinyador. At pag aabante ka na naman, kusang magkakambyo lang yan. So, ganyan lang sa city driving. Dapat malumanay lang din ang inyong pag-apak sa silinyador. Huwag niyong bombahin kaagad upang hindi masira kaagad yung clutch plate saka clutch disc ng automatic transmission. Doon nasisira kaagad, kaagad ang transmission dahil pinigya nyo kaagad ang silinyador. Persado masyado ang transmission. Ngayon, proceed tayo sa downhill driving mga kaibigan. So, nasa, assuming nasa highway tayo, pasok mo na sa drive, tumatakbo ka na ngayon. Then, pagpapunta ka na sa pababa, mga kaibigan, i-shift mo na lang sa muna sa third gear. Habang bumababa, i-shift mo na naman sa second gear. At pababa ng pababa, dahil uh, mahaba yung pababa, i-shift mo sa first gear. So, ganyan lang. Hayaan nyo lang first gear. Tapos, pag medyo malapit na papunta sa patag, balik kayo sa second gear. Hanggang makababa na doon, balik sa malapit na talaga sa patag, third gear na ulit. At pag nakadating na sa patag na kalsada, balik nyo na sa fourth gear mga kaibigan. Hayaan nyo na ulit na mag-position sa drive. Ganyan lang po pag-drive ng downhill. Hindi ko po i-recommenda sa inyo na mula drive, i-diretso nyo ipasok sa primera. Alam nyo kung bakit? Mapipwersa po ang transmission. Yung A T F na pinakita ko sa inyo kanina sa valve body, yung mga line pressure nun, pag pinasok mo kaagad sa primera, malakas ang friction. Yung lubrication ng fluid is hindi pa sapat dahil kinokontrol po ng solenoid switch ang valve body. Kaya doon po dahil, yun po ang dahilan na masusunog kaagad ang clutch disc natin sa clutch plate, clutch plate. So, ang recommendation ko po, pagpababa, daan kayo sa third gear. Parang, parang nagda-drive din kayo ng manual transmission. Mula fourth gear, baba, second gear, uh, third gear, second gear, tsaka first gear. Diyan po ang, ganyan po ang paggamit ng transmission sa pababa. Kasi masisira kaagad ang transmission mga kaibigan pagka Gawin mong, pag i-shortcut mo itong third gear tsaka second gear, ipasok mo kaagad dito sa primera. Diyan napupudpud kaagad ang uh, clutch disc ng primera tsaka dito sa segunda. Dahil binigla nyo pababa. Dahil yung pressure ng A T F sa automatic transmission hindi pa sapat doon sa valve body dahil kinokontrol po yan ng mga solenoid switch. Okay. So sa uphill naman po tayo mga kaibigan. So mga kaibigan, sa uphill driving naman tayo. Paahon ang kalsada. Nakadrive po tayo. Kaka-start pala ng paakyat sa kalsada, sa paahon. So habang nagda-drive, nasa naka-drive yan, D, idiretso na lang pasok sa third gear. Yan. Pupunta na yan sa third gear habang paakyat. Paakyat, paahon, hanggang pataas ng pataas. Tapos ikambyo no, nyo kaagad sa segunda. Diretsuhin nyo lang yung segunda. Huwag na kayong umapak sa preno, diretso lang tapak sa silinyador. Nakasigunda ka kaibigan, paakyat. Ngayon, habang papunta na doon sa pinakamataas, ibaba nyo na sa primera. O, kusang magbabago lang yung speed mo, paakyat mga kaibigan. Yan, pag nakaakyat na doon at mahaba pa rin yung akyatin, balik nyo sa segunda. Yan, depende sa sitwasyon sa akyatan ha mga kaibigan. Okay, pag man nandun na sa pataas at malapit na kayo papunta sa patag, balik nyo sa tersera. Yan, pag nakadating na kayo sa patag, sa taas, balik nyo na sa drive, fourth gear. At yan, ganyan, babalik na siya sa normal driving.
So punta na tayo sa actual driving ng city driving, downhill, tsaka uphill mga kaibigan.
So mga kaibigan, city driving po tayo. So pakita natin kung paano mag-drive ng automatic transmission. So start na tayo. Ikambyo mo yung selecting lever sa drive lang, city driving. Naka-drive lang. Okay, naka-D. Sa instrument, naka-D yan. Sa cluster, naka-display ang D. Kusang tataas lang yan pag habang tumatakbo yung R P M at ang yung speed. So, takbo na tayo mga kaibigan. Yung cambio, hayaan nyo lang sa drive position. Naka-drive lang. Okay?
Malumanay lang ang pagtapak sa silinyador mga kaibigan.
Kusang mag-upshift lang po yan mga kaibigan, pati yung R P M at saka yung speed. O, ayan. Nagbabago yung R P M saka yung speed. Sa city driving, kalma lang ang pagpamaniho sa automatic transmission para hindi masira kaagad.
Ayan.
Naka-drive position at nasa sixty to fifty ang speed natin at saka nasa one thousand two hundred ang R P M. Sa city driving, bibihira tayo makakuha ng eighty to one hundred kilometer per hour mga kaibigan. Kusang mag-shifting lang ang transmission. Pabago-bago ang R P M tsaka speed, depende sa flow ng traffic sa takbo. Mga kaibigan, abangan nyo po yung downhill driving tsaka uphill driving. Yun po ang next lesson natin.
Sa ganitong sitwasyon, bumper to bumper, hayaan nyo lang nakadrive dahil gumagalaw naman yan, gumagapang eh. Yan. So pag matagalan, sa tingin nyo matagalan, tsaka mo in-neutral. Yan, neutral. Tatagalan, oh. Ngayon, aabante na naman, cambio mo na. Tapos, tsaka mo bitawan yung preno. Huwag mong apakan kaagad yung silinyador pag, pagkatapos mong magkambyo. Hayaan mo muna makabilang ng mga limang segundo bago ka umapak sa silinyador para hindi masira kaagad yung clutch sa primera. Kasi persado yon pagkakambyo mo lang. Yung pressure ng fluid sa transmission hindi pa sapat.
Dahil kakapasok lang sa drive, yung valve body natin mga kaibigan, kinokontrol ng solenoid switch yan. Yung flow ng A T F.
So nasa traffic tayo mga kaibigan, bumper to bumper. Ilagay muna natin sa neutral kasi matatagalan yan. Pero pagka tuloy-tuloy lang ang takbo, gapang, huwag mo nang ilagay sa neutral. Hayaan mo na lang sa drive. So ngayon, abante na, drive ulit. Tsaka mo bibitawan after five seconds.
Ang preno. Dahil ang laman ng automatic transmission, bukod sa valve body tsaka sa solenoid switch or solenoid valves, meron din yang torque converter, clutch disc, tsaka clutch plate na sinusuplayan ng hydraulic fluid or A T F mula doon sa torque converter para umikot po ang mga clutch disc tsaka clutch plate.
Uh, mga kaibigan, naabutan tayo ng red light. Sa stoplight tayo. So, i-shift mo sa neutral at applyan mo ng handbrake kasi matatagalan pa sa stoplight. So, naka-neutral tayo, naka-handbrake. Mamaya, bago mag-go signal, ipasok ko na ng drive. Pag nag-green, tsaka ako bibitaw sa brake pedal. Kasi pagka kinambyo mo kaagad sa drive at tinapakan mo kaagad ang silinyador, puwersado ang transmission mga kaibigan. So, malapit na mag-go, i-drive ko na. Baba ko ng handbrake. Ngayon, abante. Yan. Pag nag-abante mga kaibigan, yung apak sa silinyador, gradual acceleration lang. Huwag niyong pigain kaagad para hindi masira kaagad ang transmission. Kung saan ang mga aakyat yan, mag-upshift yan. Pag pinasok mo sa drive, kusang magkakamyo yan pataas. Mula sa drive, pasok yan sa first gear, second gear, hanggang fourth gear.
So punta tayo sa second lesson sa actual driving sa downhill mga kaibigan.
So bababa tayo kaibigan, downhill. Ayan, pababa tayo. So galing sa drive, ipasok natin sa third gear. Yan, pababa. So habang pababa, mabilis pa ang takbo, pasok sa second gear. Segunda. O, baba pa rin hanggang primera. Yan. Sa pababa pa rin tayo. Naka primera. Ayan, sa baba na tayo banda, balik sa segunda. Segunda, balik. Okay. Ngayon, balik na sa tersera. Third gear, balik. Ayan. Hanggang balik na ulit sa fourth gear. Ayan, ganyan lang. <clears throat> Malumanay lang ang takbo.
Sobrang init, tirik na tirik ang araw mga kaibigan. Ngayon mga kaibigan, proceed naman tayo sa uphill driving, sa paakyatan po. Panoorin niyo po.
Papunta tayo sa uh, uphill, paakyat. Naka fourth gear pa ako ah. Ngayon, paakyat na tayo ng bahagya. Isip ko na ng third gear. O, paakyat. Paahon. O, bandang itaas na, second gear. Paakyat na, nasa taas na. O, nasa mataas na tayo. First gear. Yan. Dahan-dahan lang paakyat. Tapos ngayon, dahan-dahan na tayong pabalik sa second gear. Then, balik sa third gear. Then, balik sa fourth gear. Yan. Nasa patag na tayo.
Ang dami nang nasirang automatic transmission mga kaibigan. Napakamahal po magpa-repair ng automatic transmission, pati magbili ng repair kit. At lalo na kung magpalit ka ng bagong transmission, sobrang mahal. Apply handbrake bago iselect ang park.
So sana po nakatulong po sa inyo ang video na ito at makisuyo po sa pag-subscribe sa aking channel at uh, pakashare na rin po sa inyong mga kaibigan kung sa tingin nyo na nakakatulong ang video na ito. So maraming salamat po sa inyong lahat mga kaibigan at hanggang sa muli po. God bless po sa inyong lahat.